Ako siguro mo daw tog bataning dapita din eh kay sa kadugay na ko sige balik-balik ug biyahe ning tanil sa SRP wala may nakakita og bata pero daghan mo nagpost nga na may bata din dapita pero abot lang nga sa dapit bata nagtago kay sa kadugay na ko si base bahis din eh naguban lang ko sa kamotor to do ni bahis aning sidad do may kita og bata So, inaot nga, tinuod ang bata inyong nakita diha kay Kaya na akong mata may problematic rani. Eh. Nyuhang mata, daot tarong pa na yung mata ako, may gubaon oh, na mata. Kaya wag magiging wakita oh, bata, sukat-sukat. 2018 pa na kong binisbahis sa nandapita wag oh, magiging bata nga. Nakita anak ko diha. So, basinog. Mauwa ba ka na bata, pag mapakita anak ko, gunza ba? Pari ang mata na may problema, nandapita rin diri So, ang lang ka noon ay mga riders. Ride safe lang, ride safe always.